No, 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 no.
No. Bawal mo. Yo, what's up mga choy? So welcome back sa YouTube channel ko mga choy, BOYBOJOLTV.
Ginagawa mo.
So pag bago pa kayo sa channel ko mga choy, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe and click the bell button mga choy. So this time mga choy is mag-install tayo ng single point water heater VODA mga choy. So yung old installation natin mga choy is na copyright claim. So ginawa ko na
Ginagawa mo.
private ko na lang yung video kasi para hindi na wala nang issue ba. So yun ngayon is mag-install tayo. So ito papakita ko sa inyo yung mga materyales mga choy. So let's go mga choy.
So, yeah. <laughs> So yan mga choy. Yan mga choy, ito yung unit mga choy. VODA mga choy. Ayan. Yan, ito VODA mga choy. So, ito yung mga ano niya. Copper, splash, probe, electric shock, ano to. So, usually yung mga single point may free yan na, ano, na bracket. Ito bracket, saka shower. Yan. Saka yung wire at yung ano niya, bulb niya. Yan, ito yung unit mga choy. So, yan. So, mga choy, ano na natin, ready na natin yung materials bago ako mag-drill doon. So, let's go mga choy.
Mga choy, una kong gagawin mga choy is ipa-follow natin yung ano no, ito. So live, yan, live. Neutral yung blue, tsaka ground yung yellow green dito. So yan yung magko-connect sa ano mga choy, <clears throat> sa breaker niya sa dito sa may gilid. So continue tayo mga choy. So mga choy, assemble natin yung bracket mga choy, no?
So, yan mga choy. All set na tayo mga choy. So, yan. So, magmamarking na lang ako doon. Dito.
So, yan mga choy, nakalagay na yung heater mga choy, tsaka lagay na din natin yung bracket. So, explain ko na din mamaya mga choy yung pag-testing mga choy, no?
Ginagawa mo?
Yan, ayan na natin, no? Okay, likod lang. Oy, sige pre, may ikon pa. Ano pre? Gibugon pre. Habog ra. Mo ni pinaka-maximum ko pre, diyan lang mga bro, mga kuan.
Eh, saka ko ng pre.
Saka pa.
Ana.
Na. Kadi ko sinibugnaw ba? So yan mga choy, reinstall ko lang yung shower knob na kasi ano na dito eh, para mas visible yung dito yung papunta.
No, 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 no.
Lah, balik. Kumuka kayo pre.
Balik.
Balik pre. Balik na siya. Tula.
Pwede na sa dito na. Dito ay.
Tagaran na, tagaran. Ito yan, ba? System cooler, system na to. Ang purpose ani, di ba? Ano ba pag ang filter kay na ang filter. Ang kini para sa ni. Makahinay na pressure. Ay kuha na ni filter na dugang makahinay pressure. Ha. Ay lagi siya ng pressure rice. Kusog ba yung tubig? Ah, pwede ra butang ka. So, kaya mo na may filter to mga plastic. Kita ka?
Yun, what's up mga choy? So ayan mga choy, natapos ko na ma-install mga choy. So magte-testing tayo ngayon mga choy. So ayan, yan yung unit mga choy. Yan. So testing tayo ngayon. Set up ko muna yung testing mga choy.
So yan mga choy, DIY lang tayo mga choy kasi wala pang connection yung wire. So magte-testing tayo ngayon. So huwag niyo itong gayahin mga choy. <laughs> DIY lang ito mga choy. So yan. So saglit lang to mga choy kasi yung wire niya ano din, hindi din Ano, oh, standard.
Standard.
So pang testing lang talaga. So on natin yung tubig mga choy. So yan. So yung green mga choy is ibig sabihin niyan is ready to use. So wala siyang consume na electric kuryente. So dito na yan magko-consume mga choy. Yan yung pula. Testing dito pa. So mabilisan lang ito mga choy kasi yung wire niya nipis lang. Yan, ganyan lang. Yan, init ba eh? Yan. Yan, yan. So okay na ba? So okay na yan mga choy, hindi na natin patagalin kasi maliit lang yung wire.
Okay. Apa lagi?
Ay. Wa ba? Di, nayan ba? Ah, ba? Padali sa kainit ba? Di, hinay mo ni ang 4,500 watts kay ani mo.
No, okay na, okay na.
So, arang Okay. So, yan mga choy, cut muna mga choy. Tanggalin ko muna to.
So, what's up mga choy? So, yun lang mga choy. Ganun lang mag-install ng single point water heater mga choy, no? So, ngayon is itatap ko na lang yun para pag maglagay na sila ng connection na sa wire, ready na. So, yun na lahat mga choy. Tatapusin ko na yung video ko mga choy. Pero shoutout muna kay paring Jose mga choy, no? So, andito ako sa Anda mga choy, no? So, ito mga choy, shoutout. <laughs> So, yan, thank you paring.
Subscribe, subscribe.
Yan, subscribe mga choy. So,
Don't forget to subscribe and click the bell button.
yeah. <laughs> Pwede mag-vlog, eh, pre. <laughs> So, yan. Dito ako sa Anda mga choy. So, layo-layo yung biyahe mga choy, no? So, sulit, nakapag-vlog, travel vlog.
Let's rock!
Yun, ganun. So, yun na, dito ko na tatapusin mga choy. So, don't forget to like, subscribe, and click the bell button mga choy. So, ka-monetize pa lang natin mga choy. So, bali maging first video ko to or yung travel vlog ko na video mga choy. So, yan mga choy, kita-kits sa next video mga choy. So, bye-bye mga choy.